Mmm, kinky. Ayon sa lolang ito na galing sa U K, mag-sperm facials bawat dalawang linggo para maiwasan ang mga wrinkles. Noong isang taon, gumastos ang buong mundo ng bilyon-bilyon sa cosmetics. Karamihan ng perang ito ay ginastos ng mga babaeng gustong mapanatili ang nakababatang itsura. Pero ayon kay Stella Ralfini, hindi makeup ang sikreto sa magandang kutis kung hindi sperm mask. Kaya imbes na makeup ay maghanap daw tayo ng malusog at malakas na lalaki.
And all you are going to do is every ten days, two weeks, just both have a good time, make sure he has a good time, and when your beautiful love-making session is over, you are going to scoop this amazing sperm mask up in your fingers, put it on your face, leave it for fifteen minutes, and wash it off. I found out about it.
Kung totoo ang kanyang sinasabi, mukhang ito ay epektibo para sa lahat ng tao. Ayon sa kanya, habang siya ay nag-aaral ng tantric sex meditation sa India, isa sa mga babae doon na nagsabi sa kanya ng sikretong ito.
When did I learn about it? In India. She was really one of the most beautiful women I'd ever seen, and I wanted to know the secret of her skin. And she was the one that told me.
Ang paglagay ng sperm sa iyong mukha ay nakakabagal daw ng pagtanda ng ating kutis. Pero huwag tayong umasa na mahahanap natin ito sa paborito nating mga cosmetic stores. Heto ang tanong, saan nakakakuha ng supply si Stella Ralfini?